Welcome to this channel. Ang presentation natin ngayon ay tungkol sa mga pamahiing Filipino na naging bahagi na ng ating buhay, niyakap at pinaniwalaan. Saan ba nanggaling ang mga kaisipan at paniniwalang ito? Makabagong panahon na, ika nga, bagong millennium na, kailangan bang patuloy na maging backward instead of going forward? Or okay lang maging stagnant? Atin pong pag-usapan. Bato-bato sa langit, tamaan huwag magalit. Tayong mga Filipino ay napakaraming pamahiin or superstitions, mga maling paniniwala at sabi-sabi na nagmula pa sa ating mga ninuno at naipasa sa mga sinundang salinlahi. Nakuha naman nila ito sa mga paganong banyaga na sumakop o bumisita sa atin mula sa mga karatig na bansa, tulad ng mga Negritos, Indonesians, Chinese, Malays, Indians, Spaniards, at iba pa. Ipinakilala nila sa atin ang kanilang kultura at iba't ibang paniniwala na niyakap naman ng ating mga ninuno na kadalasan ay taliwas sa ating pananampalataya. Ating halungkatin ang ilan sa mga ito. Huwag daw isusukat ang damit pangkasal at maaaring hindi matuloy ang kasal. Ang argument dito ay, bakit naman hindi isusukat, paano malalaman ng bride na fitting ito sa kanya, o bagay sa kanya, at lalo na kung binili lang as ready to wear. Ang gusto ng bride ay magandang maganda siya sa araw ng kanyang kasal, at kung maaari ay at least less than perfect. Maliban na lang kung ang bride ay galing sa mayamang angkan na talagang ipinatahi sa well-known fashion designer. Still kailangan pa rin talagang mag-fitting. Bawal daw magsuot ng itim sa kasal dahil malas daw sa mga ikinasal at hindi magandang panimula sa kanilang buhay may asawa. Black is a universal color. Noong unang panahon siguro talagang masasabing hindi ito acceptable. Pero nagbabago nga ang panahon at hindi natin mapipigil ang tawag ng modernization. Nowadays, ang trend ng color sa motif ng kasal ay black. One time I went to church for my regular confession. Sa labas ng church ang daming nakaitim. Ang sabi ko sa sarili ko, wrong timing ako, may ceremony, for sure may delay ang confession, and I thought it was funeral. Pagpasok ko ng simbahan, wedding pala. My niece recently got married at ang motif niya ay black. Hindi ko rin gusto ang motif na ito para sa isang masayang okasyon, subalit ano naman ang kinalaman ng kulay sa magiging buhay ng mga ikinasal.
Bawal daw ikasal ang magkapatid sa parehas na araw, or taon, or yung tinatawag na sukob. Magpapaligsahan daw sa kaayusan ng buhay may asawa ang magkapatid. Either mamalasin ang isa, o dili kaya ay maghihiwalay. Kadalasan ginagawa ito upang makatipid at magkatulungan sa preparation. Anong masama doon? Bawal magwalis sa gabi dahil malas daw at inilalabas ang swerte. Ang argumento, bakit may pinipili bang oras ang paglilinis ng bahay? Eh, kung ang tao ay sa gabi lang may panahon dahil sa umaga ay busy sa iba't ibang kalakaran ng buhay. Nandyan ang mga nagtatrabaho na sa gabi lang nagkakaroon ng pagkakataon na gawin ang mga gawaing bahay. Nandyan din ang mga dakilang nanay na pagod sa maghapong pag-aasikaso sa pamilya at mga anak. At sa gabi lang nagkakaroon ng kaunting oras para gawin ang ibang bagay sa pamamahay. Isa pa, there is no such thing as malas, tayo ang gumagawa ng sarili nating kapalaran. Naturalmente, kung hindi ka magtatrabaho at magbabanat ng buto, ano ang aasahan mong maayos na buhay? Kung tatamad-tamad ka at pakuya-kuya-koy lang, iyon ang kinakapitan ng malas. Bawal daw maggupit ng kuko sa gabi at may mamamatay daw na mahal sa buhay. Ang argumento, kung oras mo na, oras mo na. May kanya-kanya tayong panahon ng pananatili at paglisan sa mundo. Sabi nga sa banal na kasulatan, sa Ecclesiastes, there is a time for everything. A time to be born and a time to die. At Diyos lamang ang nakakaalam ng lahat ng ito. Hindi nasusukat sa isang kaugalian na gawa lamang ng tao ang itinakda ng tadhana. Kapag dumalaw sa lamay o kaya ay makipaglibing, huwag daw munang diretsong uwi ng bahay, magpagpag daw muna, by going somewhere else, at baka may sumunod daw na kaluluwa o masamang espiritu. Ang argumento, tayo lang ang tumatakot sa ating mga sarili. Kung marunong tayong magdasal, may relasyon sa Diyos, at matibay ang ating pananampalataya, iyon ang ating sandata against negativity and power of evil. In the process of exorcism, these called bad spirits are fallen angels. As Catholics, we do believe in the power of sacramentals. Why not always wear a scapular or a cross? Why not make it a habit to put a rosary in our pocket every time we're going out of the house? Many years ko nang ginagawa ito, bago talaga ako lumabas ng bahay, I make sure my rosary is in my pocket. Parang si Padre Pio, he called his rosary his weapon. Making a sign of the cross and putting the meaning of it in our heart is already a prayer.
If we keep the fear in our mind, we will become a prisoner of it. Kung galing ng lamay or nakipaglibing, habang nagda-drive, or nasa public vehicle, at least pray one Our Father, Hail Mary and Glory Be, to combat any negativity on our way home. Still, we are holding on our faith. Kapag naglalakad sa mga kagubatan or madadamong lugar, or may malalaking puno, mahilig tayong magsabi ng tabi-tabi po, or makikiraan lang po. Don't ever, ever do that because we are already engaging with the evil spirits. Nakikipag-communicate na tayo sa kanila by doing that. We are already relying on their power. We are already making them stronger than our faith, than our God. Tumahimik lang tayo habang naglalakad at umusal ng panalangin sa isipan lamang. Sa lamay or libing, huwag iiyak sa kabaong at baka daw matuluan ng luha, dahil baka daw mahirapan sa pag-akyat sa langit ang kaluluwa ng namatay. Para sa kaalaman ng lahat, sang-ayon sa Catechism of the Catholic Church, pagkamatay na pagkamatay ng tao, humihiwalay ang kaluluwa sa katawan at agad-agad itong haharap sa Diyos. At agad-agad nitong tatanggapin ang hatol o judgment ng naging buhay niya sa mundo. Whether ang kaluluwa ay diretso sa langit, or temporary cleansing in purgatory, or diretso sa impyerno. Each man receives his eternal retribution in his immortal soul at the very moment of his death, in a particular judgment that refers his life to Christ, either entrance into the blessedness of heaven, through purification, or immediately, or immediate and everlasting damnation. Catechism of the Catholic Church, ten twenty-two. Sa lamay or libing kapag pinahawak ang rosaryo sa namatay, dapat daw pigtasin dahil daw baka magsunod-sunod ang mamatay sa pamilya. Inaamin ko na biktima din kami ng ganitong superstitious belief. Subalit kapag tumatag ang ating pananampalataya, natutong makinig sa mga turo at aral ng simbahan at kumapit sa tunay na Diyos na mailalang ng lahat. Ang mga kamangmangang ito ay ialay na lang natin sa paanan ng mahal na Panginoong Hesukristo at ng mahal na Inang Birhen sa kanilang pag-unawa, pagpapatawad, at walang humpay na pagmamahal. Sa lamay or pag-attend ng libing ng mga bisita, huwag daw magsasabi ng salamat or thank you sa kanila. Okay lang ba kayo? At bakit? Dahil daw nagpapasalamat at namatay na yung tao. Ang daming sumusunod sa kabalbalan na ito. Yes, tunay pong kabalbalan. It doesn't make any sense. Thank you is a universal sign of gratitude and appreciation. Kailan pa naging negative ang pagsasabi ng salamat?
Kung ang babae ay may nunal sa tuluan ng luha, magiging malulungkutin daw ito. Hindi tatagal ang buhay may asawa at mababalo, o di kaya ay magiging biyuda agad. Kung mag-aasawang muli, ganoon din ang mangyayari sa mapapangasawa. Tulad na nasabi ko na, hindi pamahiin o anuman ang meron sa katawan ng tao ang magdidikta ng kanyang kinabukasan. Diyos ba tayo? Kung may nunal naman sa may paanan o talampakan, hindi daw mapipirmi sa bahay, laging nasa galaan o lakwatsa. Paano naman kung ang trabaho ng tao ay involves traveling, na ang tao ay always on the go, pero wala naman siyang nunal sa kanyang paanan, eh di wasak na ang kasabihang ito. Huwag daw mag-uwi ng pagkain galing sa lamay. Kaya ang ginagawa, tinatapon na lang. Ang dahilan para daw manatili na busog ang namatay saan man ito naroroon. O, dili kaya magdadala daw ng malas sa mga taong mag-uwi nito. O, kaya susundan ng kaluluwa ng yumao. Kaya ang karamihan, ang ginagawa tinatapon na lang. Talagang okay lang kayo. Ang daming nagugutom hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Hindi ba kakilakilabot kapag nagtatapon ng pagkain na hindi naman panis dahil lang sa walang basehan at walang kwenta na maling paniniwala? Malas daw kapag may nakasalubong na pusang itim or may mangyayaring hindi maganda, kaya huwag nang tumuloy sa pupuntahan. Eh, paano kung may mahalagang meeting, or may exam, or may job interview, or maghahatid ng anak sa school, pati ba bata magsasakripisyo? Nandoon ang malas sa hindi pagtuloy sa mga lakad at appointments. Kung may makasalubong na itim na pusa, make the prayer and offer our fear to God. Nilalagyan ng pulupot ng sinulid ang noo ng sanggol, or minamarkahan ng kulay pula, or may nakapardible sa damit na pangontra daw sa usog. Ang gawin bago dalhin ang bata kung saan-saan, ipasok muna ng simbahan at hanggang maaari pabinyagan agad. At hindi na paabutin pa ng isang taon bago pabinyagan. Ang sistema, dinadala muna sa mall, ipapasyal, ipipresenta sa mga kamag-anak, dadalhin sa iba't ibang okasyon, bago mabasbasan ang bata. Naturalmente, nilalagay na agad sa exposure sa masasamang espiritu ang bata na hindi pa siya well-protected spiritually. Hindi pa aktibo sa kanya ang grasya ng Diyos dahil hindi pa siya binyagan. Owning or seeing a smiling Buddha statue and then rubbing its stomach, pampaswerte daw. Again, this is believing in a false god. More so, Buddhism is pagan religion. Magtanong kayo sa mga exorcist priests in the likes of Father Bing Arellano, Father Darwin Gitgano, Father Winston Cabading, Father Jose Sikia, kapag nalaman nila may Buddha statue kayo sa bahay, kanilang ipapatapon ito. Kailangang itapon, huwag ipamigay.
Sa mga tindahang Filipino, makakakita ka ng Santo Nino at katabi ay Buddha, nag-mess up na ang pananampalataya, tuluyang nawala na ang grasya ng Diyos. Kapag may patay, bawal daw maligo. E paano kung ilang araw nakaburol ang patay sa bahay, dahil iyon pa rin ang kaugalian sa Pilipinas, lalo na hindi afford ang mga funeral homes. For hygiene purposes, e di na maho ang magkakamag-anak, lalo na ang init-init sa Pilipinas. Pag mainit, nakakaaburido din, so influence na ang disposisyon ng tao. Lalo na ilang araw din ang nakaugalian na lamay. Kapag Biyernes Santo naman, bawal daw maligo after three p m, dahil patay na raw ang ating Panginoong Hesukristo. Ay naku, noong bata pa ako, sinunod ko ito, lagi kong binabantayan kung anong oras na at kailangan ko ng maligo. Bakit ba paliligo ang ipagbabawal? Ang dapat ipagbawal ang patuloy na pagiging makasalanan ng tao. Magtika at magkumpisal, gumawa ng mga penances, para naman makibahagi tayo sa paghihirap ng Diyos na umako ng ating mga kasalanan. Mapapahay nako na lang tayo sa mga ito eh. Kapag New Year's Eve, buksan daw ang mga bintana para pumasok ang swerte sa buong taon. Hindi swerte ang pinapapasok natin kundi malas, akyat bahay gang at mga magnanakaw ang nakaabang para pumasok. Kapag bagong taon, maraming pamahiin tulad ng pagtalon para tumangkad, maglalagay ng sampu o labing dalawang mabilog na prutas sa lamesa, magsusuot ng polka dots na damit, may ingay na alahas o tinatawag na bling-bling, paglalagay ng coin sa gilid ng hagdan sa bawat baitang. Ang lahat ng ito ay pampaswerte daw. Again, believing in false gods. Why not believe in one true God, who laid down His life because of His love for us? Ang mga pamahiing ito ay nagdudulot sa atin ng sobrang pagyakap, o kaya ay sobrang takot sa isang hindi maintindihang bagay or pangyayari. O paniniwala na hindi natin alam kung ano ang pinagmulan. Fear of the unknown, ika nga. Ito ay nagdudulot ng hindi makatwirang pagsamba sa maling Diyos, na nagdadala sa tao sa paggawa ng mga ritual na ipinagbabawal at hindi katanggap-tanggap sa katuruan ng pananampalatayang Kristiyano. Tulad ng magic, occult practices, such as faith healing, mysticism, spiritism, seance or communicating with the spirits or the dead, witchcrafts, and the likes.
Ang mga pamahiing ito kung pinapaniwalaan at sinusunod ay unintentionally, we are embracing false gods. Hindi natin nakikita ang other side of the matter, na maaring ang evil designs ng kalaban ay naimpluwensyahan at kumapit na sa ating sistema, at nakokompromiso na po ang ating tunay na pananampalataya. Ang sabi nga ng Diyos, "Be still and know that I am God." Mula sa Book of Psalm, chapter forty-six, verse ten. For I am God, and there is no other God beside me. From the Book of Isaiah, chapter forty-five, verse twenty-two. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Please like, subscribe, share and press notification button for future upload.